Ito. Papasok siya dyan. Out yan, positive, di ba? No. Kaya ilalagay mo rito is negative. Negative to. Eh, positive, eh, C five two hundred, positive dapat yan eh. <laughs> Kaya nagtaka ako nung nilagyan ko dito. Naglagay ako ng supply dito na positive, ah, negative side dito. And then positive side dito. Iilaw yung bulb. Uh, welcome to my vlog. Yun, bali. Ito, buti, tumila na yung ulan. Hindi na gano maingay. Ayun, bali magbibigay lang muna ako ng tip or ideya sa mga, uh, disclaimer agad, sa mga kapwa ko technician na medyo bago-baguhan na lang, bago-baguhan pa lang sa industriya ng pagre-repair. Sa mga veterano eh, basic na lang sa kanila ito. Ito na yung update sa yung C A thirty-eight na ginawa natin. Medyo natagalan dahil yung parts eh nag-aantay pa tayo online. Yun, kakarating lang. Ito, dumating na yung parcel dito. Panto yung mga MOSFET. Mga MOSFET dito. Yan, bali, yung isang channel is ito, napatino ko na ito. Bali, dito na lang tayo magpo-focus kasi dito yung pinaka malala. Yan, isa-isahin natin. Ang design pala nito, parang kwan eh, kahit ako na wow mali din nung una. Uh, yung tinatawag nila na ground emitter. Kasi yung, yung collector ng five two hundred is, yan yung nagiging emitter niya. Collector, eh, uh, oh, yan yung nagiging, di ba sa mga typical na pag nagre-repair tayo, yung kadalasan yung collector is yan yung uh, supply. Ito, yan yung speaker out niya. Tingnan nyo. Yan, lahat na yan, oh. <laughs> Yan, papunta to sa may, yan, magkakasama sila lahat, oh. Yan, speaker. Kaya kapag mag-trouble ka na hindi mo siya sinisilip, maglalagay ka lang agad dyan, di ba? Maglalagay ka ng mababang supply para ito troubleshoot mo. Pag maglalagay ka dyan, tapos di ka gumamit ng bulb, eh, magugulat ka, bigla na lang lalagapak yung supply mo. O, tingnan mo, collector lahat yan, oh, magkakasama. Papunta sa may, ah, yung C tsaka A. Oh. Yan lang. Tapos yung supply niya, ito yung fuse eh, fuse to eh, fuse. Yan. Papunta sa may uh, stepper, ito supply. Yung pinasukan niyan, eto. Pinasukan niyan ito. Yung fusible na resistor. Di ba dapat yan yung emitter? Sa kanya, yan ang nagiging supply. Ito yung nagiging emitter niya. Ay, yung nagiging supply niya is yung emitter. Yan, emitter ang nagiging supply. Tapos yung uh, collector, yan yung nagiging uh, speaker out niya. Oh, ayan, kulit, di ba? <laughs> Ah, sa mga master dyan or sa mga nakakaalam ng design nito, bali comment nyo dalan dyan sa may comment section para at least alam natin yung pa pagpapaliwanag dito. Oh, ayun. Tapos, isa pa, isa pa yung concern ko pala. <laughs> Tapos, kapag mag-supply kayo dito, sabihin natin magto-troubleshoot ka, to, iwalay mo to sa may uh, pinaka-casing, sa may mataas na supply doon. Ngayon, kapag mag-trouble ka na mababang voltahe ang gagamitin mo, mm, ngayon, magsusupply ka dito. Kasi A ito eh, A. Yan, A yan. Negative dapat yan. Tapos ito, C, positive. Kapag maglagay ka rito ng kwan, maglagay ka rito ng supply na, na positive, dito sa may pang-testing mo, ito positive, ilalagay mo dito sa may positive. Tapos yung negative, ilalagay mo rito sa may negative din. Wala, mangyari, short. <laughs> Iilaw yung ilaw mo ng todo. Pag may series bulb ka, iilaw. Eh, importante talaga yun kapag nagto-troubleshoot ka, meron kang ganito. Para malaman mo kung mayroong baliktad o hindi. Iilaw. Yan nagtaka ko bakit. Sabi ko, ba't umiilaw? Eh sabi ko tama naman ah. Negative naman to dito ah. Positive dito ah. Yun pala, kung papansinin nyo o bay-bayin nyo talaga, pag-aralan nyo maigi. Dito, dito kayo kukuha no? Sa diode. Di ba? Sa diode kayo kukuha ng, ng ideya. Oh. Ito diode to, eh. Yung fast recovery na diode, ito yung isa. Tingnan mo yung paa niya, oh. Positive to, di ba? Labas niyan, siyempre, negative yan. Kasi supply ito, eh. Oh. Yan, labas niyan, negative. Sa collector. Oh, yan. Balik, ibig sabihin, ito ka magsusupply ng negative. Ah, ng, sorry, sorry, positive. Kasi yung out niyan is negative. Oh, di ba? Samantala, A ito. Dapat positive yan dyan. Ah, positive ang ilalagay mo dyan. Pero dapat negative. Ang gulo, di ba? Kasi ito naman sa may kabilang side, oh. Negative dito. Negative, di ba? Oh, negative. Negative ito. Siyempre, out niyan, positive. Out niyan, positive, di ba? Oh. Kaya ang ilalagay mo rito is negative. Negative to. Eh, positive, eh, C five two hundred, positive dapat yan eh. <laughs> Kaya nagtaka ako nung nilagyan ko dito. Naglagay ako ng supply dito na positive, ah, negative side dito. And then positive side dito. Iilaw yung bulb. Nilaw yung bulb ko. Sabi ko, ba't shorted? Pala baliktad. Nung binaliktad ko yung supply, nung ko nalaman na ganun pala yun. Kasi nga dahil dito sa may diode, oh, pinag, nung pinag-aralan ko siya.
Ayun. Sana tama yung pagkapapaliwanag ko ha. Mamaya mali yan eh. Pagtawanan tayo ng mga master natin. Tapos, ano ba ba? Yung mga naging issue. Bukod sa may, wala na, hindi ko na halos mapakita yung ibang mga pyesa kasi sa tagal na nakakuan eh, yung, yung iba pinagsama-sama ko na nung nagligpit ako. Aha, ito, yung transistor na sa side dito, parang apat yata yung nadali rito eh. Ah, ito, ito, dito na side banda. Ang mga nasira niya, ipapaliwanag ko na rin or sabihin ko na rin. Ito, yung ginamit na S M D na resistor dyan is dalawang ten ohms na S M D. Yan, oh, ten ohms yan. Nakaparallel. Siyempre, pag pinarallel mo yan, magiging five, five ohms. Eh, wala akong S M D. Ang nilagay ko, four point seven ohms na lang. Tapos isang piraso lang. Yan, patayo na. Diskarte na lang para mabuhay yung unit. Siyempre, technician tayo eh. Kailangan marunong tayo dumiskarte. Ayan, yan lang naman yung na-open eh. Yung tatlo niyan, yung iba, and the rest is buo pa. Tapos, ano ba ba yung concern dito? Yun, isa pa, isa pa, isa pa. Lagi na lang sa, ah, lagi na lang napapansin ko sa power amp talaga ngayon, yung mga C A C A series ngayon, itong trimmer. Itong trimmer na to, kulay parang orange dating kulay nito. Sira ito, napalitan nito, bago nito. Same to D, dito sa may kabila. Bago na rin yan, pinalitan ko na rin yan. Kasi parehas sila sira. Isa rin siguro sa naging, naging factor doon kung bakit na nagka-problema to is siguro yung bias hindi siya normal o naging tumaas na sobra, kaya na disgrasya. Kaya ito bago na to. Yung S M D na, uh, at least may idea kayo uh, sa mga kapwa ko baguhan na technician may encounter nito. Itong mga S M D na transistor, ito drive to eh. Drive niya ito. Tapos ito relay section, ito yung sa stepper niya. Kaya itong dalawa, itong malaki, ito and then ito, ayan yung pinalit ko. Sira yung nakalagay dyan. Ah, isang five five one, five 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 one, tapos isang five four zero one. Yung code niyan, pag masilip nyo yan, G one and then two L. Yung two L is five four zero one and then G one is five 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 one. Google, sa Google naman eh, si parang Google naman nagbibigay naman ng sagot yan kapag mag-search tayo doon eh. Ayan, o, tingnan mo, kita nga sa camera ko, tingnan nyo. I-zoom in ko. Ayan o, G one. Diba? G one. Tapos, yung iba, sana yung iba? Ito, G one. Yung isa dyan, basta two L yung isa dyan eh. Hindi gaano makita. Ito, ito, ito. Itong, itong isang isa oh. Yan, two L yan. two L and then G one. five five one and then five four zero one. Kaya yan pinalit ko. Kasi nga, wala pa akong S M D na na transistor.
Mas matibay pa nga yan eh, yung mga malalaki na yan. Ang problema lang, hirap maghinang kasi eh, tapos yung pin-out, kailangan marunong ka mag Google pa rin yung sagot dyan pag mag kuwan ka ng pin-out nila. Ayan, naway makapagbigay ideya ako. Yan lang, medyo nahirapan ako mag-trouble. Uh, saka matagal lang kasi sa pag-order natin ng pyesa yung MOSFET na sixty to seventy ampere. Naubusan dun sa Quiapo ng kwan eh, mataas na amperahe. Kaya nag-order ako sa may online. Eh ngayon lang naka, na dumating. Yun, eh, nakabit natin. Tapos ano ba may mga concern ko rito? Itong isa okay na to. Na, nauna ko na buo ito. Dahil yung mga MOSFET dito, saan ba? Dito. Nakakuha ko sa tropa ko. Meron apat siya na original. Ayan o, kaya may hinang, tingnan nyo. Ayan. Meron siyang naitabi. Nakakuha ako. Ito lang yung nawala na. Kaya umorder ako ng online. Alam nyo naman sa online, medyo mata matagal eh. Isa pa pala, muntik ko na makalimutan. Putik na yan. Ito, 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 ito. Ito. Etong, ano, op optocoupler. Photocoupler na anong code nito? Uh, eight one seven yata to. Hindi ko na gaano makita ah. P C eight one seven. Sabihin ko na lang P C. Pasensya na kayo sa kamay natin ha, medyo marumi. P C eight one seven. Sira ito. Ano? Sira. Sira ito. Sira itong S M D na transistor. Tapos open dito sa may, ito naman sa may base ito. Yung S M D na nakaparel na ten ohms. Yan, yan yung mga pina-, pinapalit ko lang. Tapos, uh, MOSFET. And then, power transistor niya. Yun lang. Uh, bago tayo magtapos, eh, siyempre, magpo-promote muna tayo ng una, uh, shop. Siyempre, bigkasin na natin lagi yung shop natin. Sa mga gusto magpapa-repair, kung sa Oyo area, sa Oyo, Quezon City area, audio video, gumagawa ako. Pwedeng walk-in, pwedeng padala dito. Number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Yon, social media natin, Facebook page, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, pre, paki-share ng mga walang kwentang video natin. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.